Yo, good morning mga kanatoy. At panibagong adventure na naman. At ang karga natin ngayon eh ito, lantay. Ni-sponsor sa atin ni Maninoy White. So mga kanatoys, antabayan nyo yung mga huli namin mamaya. Tara, samahan nyo ako. Yun mga kanatoy, ilalagay na natin yung lantay. So sana marami tayong mahuli dito. So, mga kanatoy, ilatag na natin yung ating net. So hintay-hintay na lang tayo ng tamang oras. Dako man. Ito.
Ang laki.
Laki. Tilapia. Wala pang ilang minuto. Naka ano na agad. Yan mga kanatoy, mamaya-maya hibutuin natin yan. Okay ka na ba dyan? Si Pare Renz pala. Yung heartthrob ng ating grupo. <laughs> Ng ating kaswad. Oy, pangalawang pantaw na. Pangalawang pantaw. Sana maraming huli. Uy, Taiwan. Ang ano? Pangalawang pantaw to. Hito, hito. Maraming ano no? Maraming janitor fish. Yung janitor fish kasi mga kanatoys, hindi to kinakain. Pero meron tong nagluluto ng janitor fish. Ayan, maraming janitor. Yun. Laki ng mga janitor. <laughs>
Tayo lang, inay. Ano ba?
Janitor, laki ng janitor. Kung sabi lang kayo kung sino kumakain ng janitor, bibigyan ko nito. <laughs> Kaya ng mga janitor. Ay, janitor ba? Janitor din. Mamaya na natin kunin yung janitor.
Puro janitor to. Dami janitor.
Janitor din, oh.
Why ba yun?
Parang puro <laughs> janitor yung ano natin ngayon, ah.
Janitor.
Puro janitor. Maraming janitor.
Tama na eh.
Hmm? Ano daw spot ay no?
Wala na kay banda dito.
Spabo?
Yun eh. Ito.
Ano ba sulog?
Mga kanatoy, isa lang yung nadagdag sa ating ano, sa ating pangalawang hatak. Guys, kain tayo.
Ha?
Dami kanin. Pre, ayos na pre. Sarap.
Sarap pre.
Good. Nang. Konta, mga konta. Guys, mga kanatoys, kain tayo. Patuloy na namin to. Gutom na. <laughs>
Ah, maganda pre ako.
No? Biyak lang.
Kaya, bol.
Biyak lang, biyak lang.
Kamanghir. Sige, sige. Na, dala latos ko, adublaw.
Kita niya ma. <laughs> Guys. Kain tayo.
Anong ulam nila? Oy, Taiwan. Tilapia. Ito pa oh.
At yun mga kanatoy, salamat sa pag-abang nyo ng ating huli ngayong araw. Antabayanan nyo pa yung iba pa nating at marami pa nating adventure. So stay put lang kayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo. And click the notification bell para updated din kayo sa ating mga bagong video. So marami pa tayong adventure na pupuntahan. <laughs> Diyan lang kayo. Ito na lang huli namin. <laughs> Konti na lang kasi niluto natin kanina yung iba. <laughs> Pero alright, salamat talaga mga kanatoys and God bless.